Mayor Vice, magandang morning, Angono. Sir, tanong ko lang, ah, regarding, marami po ba pa rin hanggang ngayon nag uh, uh, rereklamo sa atin sa local government, uh, uh, pati sa mga barangay, yung open muffler na napakaingay, sir?
Well, uh, as program coordinator of the uh, local government of Angono, uh, of course, uh, sa pamamagitan po ng ating Mayor Jeremy Calderon, at uh, ng Public Safety and Order, ay uh, tuloy-tuloy po ang operation ng Open Muffler. Noong ito po ay ipasa, ay uh, meron pa po kaming loose implementation ng isang taon.
Mm.
Warning, then reduce yung violation. Kung ito ay uh, isang libo, pwede na miski mga three hundred.
Ibig sabihin, bago po in-implement, nagkaroon pa kayong ah, initial na...
Pero one year, two years.
Ang tagal nun ah. <laughs>
Kaya nga ako ngayon, ang, ang, ang aming sinisingil ngayon, ang mga implementers namin, na kinakailangan ngayon, ticket na ng ticket.
Yes, sir.
Ticket na ng ticket. Hindi lang naman po ito sa Angono. Kung sa national ay meron pong sinasabi kanyang ordinansa, ang local ay meron pong kanyang local ordinance, meron national law. Pero sa amin ay uh, sa tingin ko po, meron na lamang mga ten percent. Pero yung ten percent na yun, minsan nahati sa tatlong barangay lamang meron ganun eh, na lagi namin hinahabol. Ang area ng Kalayaan, sa may area ng uh, uh, Edenville, ang Mahabang Parang, na ito yung mga boundary barangay na talagang minsan ay pasaway, San Isidro.
Yes, sir.
May mga area, eh, mga pasampa ng botong. Pero yun naman po mga tricycle na namamasada, well, minsan kinoconsider po namin dahil alam namin pasalunga. Pero not to the extent na parang ganoon din yung decibel uh, exposure niya.
Opo.
So, ang, kung ninety-five ang local, kung mataas doon ang national decibel uh, uh, gauge, ano? Ang amin dito ay yung makita namin nagko-comply. Eh wala eh.
Yes, sir.
Talagang, talagang kinakailangan sumunod ang ating mamamayan.
Pero Mayor Vice, ka sample kagabi, ano? Um, ah, i- ilan yung nag, ah, rek- nagsabi na ah, bakit daw ah, ah, or- ordinansa na pinapatupad, meron daw man ng L T O. At ang isa pa po, mukhang mga taga <laughs> ibang syudad, ano, yung kara- kalapit na syudad natin. Ang ah, halos lahat ang na huli, huli kagabi, nasita kagabi.
Pero yun na nga po eh, hindi namin alam. Pero ito po ay province-wide, nationwide.
Sa local government of Angono. Kaya lang sa amin po ay uh, meron po kami tinatawag na Team Operation Muffler. Para noong panahon ng pandemya na mga nag-iikot.
Oo.
Nga lang, hindi po siya madami. Pero pag na-check po po kayo ng grupo na yan, well, eh, kung hindi po nasisihan yung mga nahuli, makiusap na lamang po.
Ayan.
Hindi naman po ibibigay yung maximum. Pero habang habang uh, kinokontest po yung ordinansa, eh, hindi po namin uh, i-consider lalo yung pakiusap. Pero hindi po libre.
Ayun.
Babayaran po kasi ang sabi nga po namin, it was uh, two years ago nag-i-implement. Mayor pa ako.
Opo.
Ah? Pero sa ganyang anggulo, ay ito na yung pinaka-minimal eh. Yung isang issue, yung helmet eh. Pero yung sa bayan, talagang meron kami ordinansa na pagpasok mo ng bayan, walang helmet. Para doon sa mga riding in tandem. So may contradiction ito sa national law. Na da-
Pero halos pero halos lahat din po ay sa kalapit na bayan niyo gano'n din, eh, within the vicinity ng ano, hindi na rin naghe-helmet nga.
Ah, dahil nga po doon sa, kaya lang meron sa tinatawag na speed limit. Ano ha? May speed limit yan.
Ayun. Ayu ay okey.
Yan ang aming advice. Dahil nga po doon sa mga riding in tandem.
Mm.
So, pag pumunta ka na National Road, well, ah, yun, eh, di bahala na po yung susunod na ibang bayan kung hindi namin abutin dito.
Iyon ang dapat.
Pero ang payo lang namin, marami pong mga kababayan tayong may sakit. Mara, kaya po ang ordinansang yan ay naipatupad. May mga may sakit, yung iba natin mga kababayan, hindi sanay talaga sa ingay.
Lalo na po yung senior citizens, sir.
Right, senior citizen. Kaya nga po nung bagong taon, sabi namin hanggang alauna, alas dos lang kayo. Eh sa tingin ko po, nag-improve eh. Kaya lang meron po talaga mga pasaway na ang mga magulang, kailangan tulungan po tayo.
<chuckles>
Kung may mga tao po naman, baka expose yung tainga niya, talagang talaga mahina na pandinig, eh sa tangin niya, sa tingin niya, hindi open muffler, eh ito po ang may problema. Kung ang pandinig na natin sa looban nila, sanay na tayo.
Mm.
Nung araw nga po, may hinabol ako dyan sa Barangay Kalayaan eh.
Hmm.
Hinabol ko po yun. Eh sinasabi nga eh, leader ko eh. Leader ko, dapat kayo unang sumunod. Leader ko. Hindi po pwedeng leader ko. Sasabihin niyo, malakas kayo kay Gerry Calderon. O malakas kayo kay Mayor. Kayo una namin bibigyan ng ticket na maximum. So, ganun po sa amin.
Wow.
So, dito naman po sa Angono, eh sumusunod naman po aming mga kababayan. Sa Rizal sumusunod. Dahil sa liderato ni Governor Nina Ynares at ang Congressman Duavit sa First District. At iba pang lugar.
Yes, sir.
Pero sa Angono, definite, religiously. Yung ano man ang inautos sa amin, kailangan ng mga senior, kailangan ng mga ordinaryong mamamayan, Sabi natin, peaceful, orderly, just, humane, prosperous society with the blessings of God Almighty.
Yes, sir. Uma Yes.
E di payapang bayan. E tapos, tat, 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 ano mangyayari sa atin dyan? E sumunod tayo.
Iyon.
Sumunod tayo dahil ito ang pinag-uutos at muli, kung may reklamo, ay di dumiretso na lang po sa amin o sa mga hepe ng public safety and order para ito ay, uh, tingnan natin, baka maremedyohan pa eh. Pero hindi libre.
Pero Mayor Vice, ah, sa mga, ah, news ah, report ko live lalo na, talagang marami po nagsasabi doon sa ating mga enforcer, no? Magaling, ah, maganda sila, maayos magsalita. So, pag, ah, tinututukan ko interview, ano masasabi niyo po sa ah, very good.
Well, una, napapasalamat kami, Sir Nats, sa iyong uh, panahon sa tinatawag mong Nats a la Port update, ano?
Na oh, Manila East T V, yeah.
At Manila East at Rizal Weekly.
Tsaka Rizal Weekly News.
Salamat po dahil kasi yung oras ninyo ay pinapakita nyo sa tao.
Yes, sir. Thank you, sir.
Ah, pinapakita nyo sa tao yung nagaganap. Hindi yung nakita na muna yung miscommunication at saka itatama.
Correct. Kung naalala niyo po, Mayor Vice, last, ah, ah, December, ano, bag, after Pasko yata yun.
Ah.
Merong mga pakilalang, ah, taga-munisipyo, pero ito'y talagang pinakita ng ating enforcer. At iyon, kayo po yata ay sinusundan sa lalawigan ng Rizal dahil doon da, sa decibel.
Ay, hindi. Oh, meron kami mga decibel meter.
Ang ibang bayan po meron na. Ayun, meron na rin po ang, ah, kalapit bayan natin. So, congratulations, at least ay uh, kayo po naging parang modelo para magkaroon din. Para wala silang masabi sa mga, uh, muffler.
Ano po ito eh? Ito po integrated implementation ng peace and order. From zero squatter program, environment, complying, complying to sa YES, enhanced ecosystem.
Yun.
Then ang environment totality po yan, yung community. So dito, kasama po yan sa air pollution. Yung open muffler, at salamat po sa inyo, sa kapulisan, sa suporta. At mismo ako po ay kasama sa pagruruta. Meron po akong kasama P S O Police.
Oo.
Umiikot po kami. Dati po sa amin sa Bloomingdale, eh, sampu isang araw eh. Ngayon isa, dalawa na lang eh. Dahil meron po tumatawid dyan galing sa boundary.
Hmm.
So, kaya last flag ceremony, sinabi namin, uh, sumunod. Sumunod tayo. May disiplina. Pero kung sa tingin niyo hindi kayo nasisiyahan, ulit namin, tayo-tayo na lang po ang mag-usap, pero hindi libre.
Iyo.
Meron pong kaukulang uh, parusa oh, dahil uh, ito po isang ordinansa.
Pe-, penalty. Ano?
Minsan kami pa nga po nagbabayad.
Iyo. O nga po, nabalitaan natin.
Kami po nagbabayad, hindi kami lumilibre.
Bawa, seven fifty na lang. Okay, amin na ang kalahati.
Iyon.
Hati tayo.
Iyon pong na, na nag-comment din. <laughs> Pero huwag kayong madalas ha, mga <laughs>
Oo, eh kaya lang, siyempre, iba na yung kaysa ro sa libre, madidemoralize po ang ating mga tagapagpatupad.
Iyon. Maraming maraming salamat po, Mayor Vice Gerry Calderon, sir.
Salamat po.
Yan ang idol ni Kuya Nats.